Yo, what's up guys? Uh, magandang gabi sa inyong lahat, no? Uh, mag-ikot tayo doon sa kuweba. Let's go.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So, yun na nga guys, no? Dito na tayo ngayon sa ano, tinatawag nilang Haunted Cave. So, ano pala, kalimutan ko. Shout out pala kay Ghost R X zero three, no? Please subscribe sa kanyang channel guys. Pati kay ano, uh, The Ghost fifteen. Oh, merong bagong ghost hunter na nanghihingi ng ano natin, suporta. Please subscribe sa kanilang channel guys, ah. So ayan guys, oh, makikita nyo guys, oh. Daming mga kahuyan guys. So makita nyo dun, oh, may, parang may, may, may ilaw. O baka may mag-comment dyan na meron akong kasama. Wala akong kasama dito guys. So mahirap yung daan dito, nakabuta ako, oh. Yan. Yan, may mga kuweba pa dyan. Yan, anuhin muna natin ah. <clears throat> Daong, merong mga kakahuyan guys, oh. So, ang creepy ng lugar na to mga karilgos. Dito guys, kinikilabutan ako dito sa lugar na to kasi meron akong nakita. <coughs> Medyo inuubo pa tayo, no? So, ang hirap ng daan guys, oh. Ang hirap ng daan. Ayan, oh, palubak-lubak. Ayan yung mga ano guys, oh, yung mga malalaking kahoy. Oh my God! Hello? Sino kayo? Ayun, ano yan? Parang usok o ano? Wow! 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 God! Ayan, ayan guys.
Wow, gumalaw talaga, gumalaw talaga. Oh my God. Ayan oh. Ayan oh, kuhang-kuha yan ha. Kayo nang humusga dyan guys kung ano yan guys. Ayan oh. Hello, sino po kayo? Tutok natin kamera no. Sino ho kayo? Wow. Ayan talaga oh. Oh. Ayan oh, klaro-klaro yan na nakaputi oh. Hi. Oh my God. Oh my God, parang ayan oh. Saan kaya pupunta? Oh my God. Ayan oh, ayan talaga siya oh. Eh, hindi na naklaro dito. Oh my God, ano yung guys? Hi. Ano ba itong napasok natin? Kakapunta pa lang natin dito. Oh my God, dyan, sa, dyan talaga siya dumaan oh. <coughs> Ala, grabe yun. Oh my God. Kinakabahan ako. Oh my God. Hi. Ano po ba kayo? Tao po ba kayo? Kung kayo ang nag, nagbabantay dyan ha, pwede bang pumasok sa kuweba na yan? Ayan, ito yung kuweba guys oh. Ayan, doon ako sa baba guys kanina. Ayan oh, napakahirap ng daan no. So dandahan ka talagang gumagapang dyan kasi madadapa ka, mababakok, mababakok pa yung ulo mo dyan. Hala, grabe yun. Ayan oh, malalaking kahoy oh. Hala, engkanto yata yun guys. Oh my God. Ayan oh. Hala. Oh my God. Dito siya dumaan oh. Hala. Hi. Lord, proteksyonan mo sana ako Lord, na pumunta dito sa kuweba na to. Huwag mo sana akong pababayaan. Oh! Oh! Yan, binato tayo guys. Oh my God. <coughs> Yan, grabe guys. Uh, grabe yun. Ayan oh, may mga kahoy pa oh, na natumba. Grabe no. Ano, gumagalaw pa yung dahon doon no.
Grabe. Comment kayo dyan guys kung ano yun guys. Sa paningin, sa, sa palagay nyo. Grabe talaga. Parang engkanto yata yun. Ayan o, napakalaking kahoy guys oh. Ayun guys, napakalaking kahoy ayan oh. Malaking kahoy yan oh. So pasok tayo guys. Hello? Kung nandito ka man, pwede ba pumasok? Ayan guys oh. Ayan, natabunan na ako dito. Ayan yun oh. Ayan, nakita nyo yan guys. Adjust pa natin yung ano ko. Vlogging kit ko, baka mahulog yung ano. <coughs> Inubo pa ako guys. <coughs> Hello? Ayan, baka nandito yung nakaputi no. Totoo pala yung sabi-sabi dito guys. Na meron na ninirahan dito na ano. So, pasensya na po kayo no. Na nagbablog lang ho ako dito. So, sana ah, huwag kayo magalit. Content lang po ako dito. Hello? Grabe guys, nakatindig balahibo dito. Nakatindig balahibo. Tuloy pa rin tayo, no? Hello? Nandito ka ba? Oh. Grabe guys, nakakatakot dito guys. Ako lang mag-isa dito mga ka-REALGHOST. Comment kayo kung ano yung nakita natin na pumasok dito. Oh, parang may sumusunod.
So yan guys, so napakahirap ng daan dito guys. Hello? Nandito ba yung nakaputi na nakita ko kanina? Ayan guys, oh. Oh. Comment kayo dyan guys kung meron kayo napansin. Wow! Narinig akong tinig. Yan guys, so malalim pa dyan guys. Oh. Grabe, nakakatindig balahibo dito. So yun guys. Para sa inyo to guys. Kahit nakakatakot dito, papasukin natin. Oh. Oh my God. Oh my God. Galit yung ibon.
So ayan guys, nandito na ako. <coughs> Nakakatindig balahibo guys. Baba tayo. Biglang nawala yung nakita natin, no? Tapos tingin nyo guys, ano yun? Uh. Okay, sumusunod. So ayan guys, balik na tayo. Comment kayo kung ano yung nakita natin. Grabe, napaka-creepy dito guys. Sobra. Ayan guys, oh. Oh. Saan yan? At comment kayo dyan guys kung saan dumaan yung nakaputi na nakita natin. Oh. Grabe, ang creepy dito guys. Sobra. Whew. Baka nandito lang yun. Posible, no? Ano kaya yun? Engkanto kaya yun? O white lady? Grabe, ang creepy dito. Grabe guys. Hindi ko alam kung ano yun nakita natin, no? Madaling araw na kasi ngayon. So, tuloy tayo.
So baba tayo, no? Ang hirap dito bumaba guys. Kasi ano, patagilid yung daan. So, oh! Oh! So, oh! Oh! Oh my God! Ano yun? Grabe. Grabe guys. Nakatindig balahibo. So yan lang guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Subscribe my channel, REALGHOSTV. Bye bye.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.